tingnan nito mga kalutso ganito lang pala sila gumawa ng styrofoam mga kalutso yan yun gawin nilang styrofoam yung mga kalutso may mga salaan sila doon sa ano loob dyan iniipon yung ano tapos may takip pa mga kalutso tinatakpan pa ng ano kudrado yan tapos yung ano yung binuksan ng mga kalutso tigas na yan buong buong na yung styrofoam na no? isang buong styrofoam kudrado na mga kalutso o rectangle na ano forma ano. Yan ini slice na naman niya mga kalods. Mga prosesyo diyan sa ano naman kabila naman nilalagay nila oh. Yan yung mag slice mga siguro na sa mga mga porridge kapal niyan. Pa-slice na ano. Tapos na mga kalods oh. Ngayon oh, lang paggawa pala na Panoorin niyo ito mga kalods oh. Ganito lang pala gumagawa sila ng gulong mga kalods. Ito yung gulong sa mga parang pang ano sa mga kabayo mga kaluds yun o no? yung rim sinusunog nila mga kaluds tapos yan yung kakabit nila doon sa kahoy na ano o yun o o mga kaluds sinusunog nila oh. pinubusan ng tubig yan you know? o saka pinupukpok nila para magiging mahigit sisikip talaga doon sa ano kahoy na hulmahan yun know? so, tapos mga kaluds yan o oh. inaayos nila para para yan na naman ang papasukan naman ng gumaw yung ang gulong gulong yan mga yan naman umano na yung mga kalods pupupupuk yung mga kalods hanggang mapaikot yun na yung ano iba yung mga kalods kahit masundot pa ng mga bubugan hindi maano yan kasi wala namang hangin tingnan naman ito mga kalods oh. napakatakaw na ibon ito mga kalots, oh. ito talaga o oh. mo oh. mas nako mas mas matakaw pa sa aso mga kalods oh hindi yung aso nga hindi pa ng isang bisis oh. o so, sa kanya ilang bi, ilang piraso nang nalunok mga kalutso oh. napatingin na talaga yung aso oh. mo ganun katakaw na isda itong ibo na to anong klaseng isda ibo na to? ito yung magaling manghuli ng mga isda eh ayun o katakaw kumain ng ano isda o oh. Marami, ilang piraso na yung nanunok ha. oh, hindi pa rin nabusog o. Oh. Puubos na yung isang pranggan ng ano, isda o. Oh. Ay, yung mga manok, walang magawa yung mga manok oh. o. Oh. oh, talaga yan o. Oh. <coughs> Tingnan mo ito mga kalutso. Napakahabang mga paat itong mga sisiyon itong mga ano klaseng ibon kayo ito mao? Oh. Kami, no oh, haba ah, na mga galang Tingnan mo to mga kaludyo, yung pating mga kaludyo. Kawawa talaga mga kaludyo, makawala sa gulong mga sa kapalupot sa ulo. Eh buti, buti nakita ng maninisid mga kaludyo ito. Maninisan yung mga pating, ang dami ng mga baswa sa likod. Oh, talagang nililinisan talaga ng may game ano. Oh pinabrasan pa para matanggal yung mga mga sisig at mga ano lumot no? oh, may brush pa na ano tinanggalan pa ng mga sisig na kabao no? Oh, tingnan mo grabe na sobrang dinis na oh. ay nung basura na kadikit ang dami oh. Oh, sobrang oh, dami mga kalutsyo napakalaki ng huli mga kalutsyo wow kalaki oh nalunok yung huli din nila na ano Mm, tulingan oh. No? ay malaking oh ano? salmon no yung laki ng ista, eh. tingnan mo to mga kalods oh grabe ang laki ng isda oh laki ng palikpik mga kalods oh oh grabe laki ng isda na huli mga kalods oh oh grabe yung palikpik siguro mga isang isang dip pa rin oh oh grabe laking isda tingnan mo to mga kalods oh. Napakahabang mga pato mga asesyo na ito mga kaludso Anong klaseng ibon kayo oh. ito oh, mga o Kami Ito ang ng mga Galang Tingnan mo ito mga kaludso Napaka high tech na talaga yung paggawa ito mga kaludso Galing na paggawa o oh. O oh. tingnan mo Ganun mangyari o oh. Ito pa oh. o Nagkaroon ng plastik O oh. yun o oh. Galing na paggawa ito o oh. sa mo oh, may mga aso pa o. Oh. Sarili niyang ibinto mga kalulis na pagaling o. Oh, oh. oh ito po. o isa o. Oh, dinosaur pa yung sa likod. Naka, o oh, ito pa May nagkahalo. Ang galing nang gumawa nito oh oh Iba-iba yung mga nagawa na yun. oh, Ang niya, oh. Ang galing nang kaisipan nito o. Oh. Napakahitik na talaga ng panahon ngayon Tingnan mo mga kaludso Ang bilis magtinimintong robot na itong mga ganoon Ganun kahitik ng panahon natin ngayon Hindi na mahirapan yung tao